Anxiety kapag after ng isang show or teleserye, hindi ko alam kung kailan yung kasunod. Tingin ko, may mga kumukuha pa rin sa akin siguro dahil din sa talent. And mahilig ako mag-explore ng mga bagay-bagay. Like, alam ko, hindi lang din singing yung kaya ko, hindi lang yung acting, hanggang sa napunta sa content creating.
Anong year ka ba nag-start mag-content?
2015 po yata. Covers ko ang ginagawa ko. Okay naman siya. Pero nung time kasi na yun, pag nag-cover hindi siya monetize.
Exercise panag sa guys,
Kasi cover lang siya.
Grabe na ka.
Copyright. Sobrang lucky ko na kapag hindi siya na-copyright.
Aba, hangak.
Like, gano'n.
At sa kay ko maka-dribble kay.
Pero ang kagandahan nun, kapag
At man gud ba? Dili di ma-flat diri kay ba kay gamay kay lugar.
kinover ko, Invite ako kumanta. So, may mga ibang branded events
Maka 8 minutes na ko.
Parang ikaw ang gumawa ng sarili mong mga opportunity and they will come.
Hangak.
And then na-realize ko, parang why not balik ako sa pagkanta? Kasi ito naman yung fine lang kasi kasi hindi ko po sarili ko na papapangasawa is
Ang galing oh si kinsa ni? Ah, Tony.
Gusto na pareho kami.
Whew. Kay
Ko ng matagal sa Korea, yung mas
Tanaw ko og Toni Talks. Guess niya si Cristel. Iyahang bana. First and last boyfriend niya, iyang bana. Galing, no? Whew, kahangak. <laughs> Buang ini si. Bot ni mo, Alex. <laughs> Tagam. <laughs> Eh. Ikaw na jud, Alex. Ikaw na jud. Hello guys, update sa among greenhouse. Wala pa jud na human. Nagadto man gud mi kay ma'am gahapon. So unya daw ni tiwason og magpatabang na siya sa katong naghatag kay lisod jud siya itaod kay wala mi kabalo kay walay manual. So ayan. Init kayo karon, ganahan kay ko. Gusto na jud nako mahuman na, guys, kay akong kani ulo kay sila nara sa gawas. Unya naugtas ko sa akong kuan, guys, tanom kay nahurot ang dahon sa sili. Nya nakita na ko ganiha katong murag ulod siya nga murag snake. Dako pa gyud. Nasa sige na kog pinangita ganiha asa kay duha man sila nahulog pag kuan nako. Nabali na lang noon tan-awa sa. Oh, grabe ang ilang kaon ba. Tanawa ako ang mga kuan oh, hapit na makaon naman siguro ni. Dagko na pero ang uban no nakitkit pud sa katong kuan, ambot sa tawag ato slag sa bato.
Wala pa sila nakaabot diri sa taas. Dito sa ubos nagsugod. Oh, namunga na biya na oh nya. Sus, kung mapaak. Mapaak makitkit da ako laging gipatay, naglagot jud ko duha ka buok. Ang isa dako kaayo dinhi na ko nakit-an oh, pating dakuan diri, sobra pa kadakuan ni. Sugat sa akong naong, nakasyagit kog ko. <laughs> Ang akong dahlia, ayan, nangalaya na tong mga pretty kaayo. Kani oh, nahurot na pero naay mga daghan kaming daghan sila. Kani ang as in, gwapa pa kay siya, dugay siya nalaya. Og daghan na pud siya kaming. Yan. Ang ako pong strawberry, guys, ayan na. Nana ko'y na replant. Kanya oy replant na pud ni siya oh. Kaya lang wala pa ko'y soil. Wala na sila bunga. So kailangan na gyud sila i-replant kay oh daghan na kay na nga kuan. Nya murag samok na kay isa diri ba, daghan na kaayo. Maong gusto ni jud dapat mahuman na gyud tong greenhouse today kay aron mabalhin na nako ni sila dito kay daghan na kay silang katay. Si Kiana, gwapa gihapon, si Kimi mo na upaw na hapit. Maniudto ta ninyo. Laina ni ikaw ra isa pirmi magkaon eh. Mingaw kaayo. Mao ni ako ang maniudto sandwich. Ham sandwich, ham o lettuce. Kaon. Mga akong tagal. <laughs> Akong nang di ka nag exercise. Magkulor yung buhok ko niya, oy. Kay grabe naman puti, oh. Nga kay magkaon niya sa wala isa. Naglaga di kog itlog. Lami man kaon nilaga ang itlog. Ilaga ko dali. Init pa kayo. Medyo na over. Kaon. Kainit. Hindi na ako mahuot ng sandwich eh.
Thousand uses. Febreze Fabric Refresher.
Don't give your parents your old smartphone. Give your daughter a smartphone.
Init. Aso-aso pagod.
Hurot na, guys. Kuna lang gihurot oy kay ibutang sa ref, malabay na pud padulong ba? Sayang, magsakit atong dughan. While nag-exercise day ko gaganiha. Nagpatuyo ko ani ang dube. Og tan-awa, guys, strawberry. <laughs> Gipatuyo ka lang nako og 15 minutes quick wash lang kay bagong pinalit ba nahugaw. Para di lang siya magnimaho bag-o. Nagpatabang na siya muna mo silingan niya naghatag kay di jud namo ma figure out or wala mo gyud manual, so lisod. Guys, naporma na jud siya. Hapit na jud siya na human. Grabe ka kapoy. Oh my God. Gamay na lang jud kulang. Di maumao na lang yun nila. Namo. Sakit akong bukton ay.
What you hear.
The door na lang ang kulang, tapos ibalhin ni siya dito. Ang problema na ron inig alsa di ba mabungkag. Nahuman na jud. Yehey. Thank you, my love. Thank you, William. Na jud, natindog na jud siya, pero ibalhin pa na siya. Good luck inigbalhin og di na mabungkag. <laughs> Babe?
Hello.
Good luck. When you transfer that there?
Yeah.
<laughs>
It's all right, it's not heavy.
Mga onday ta, guys.
Lami kayo.
<laughs> Kalami ay. <laughs> Nagpa-relax siya. Nagpa-relax siya sa ice cream kay kapoy og taod sa kuan greenhouse. Is it? <laughs> Yeah.
Greenhouse?
You're tired?
Mm.
So that makes you relax.
Yes.
Good. <laughs> Wala pa'y ilis. Gikan sa trabaho mo pa na yang sanina. Yeah?
Oo.
<laughs> Oo.
Anxiety kapag after ng isang show or teleserye, hindi ko alam kung kailan yung kasunod. Tingin ko, may mga kumukuha pa rin sa akin siguro dahil din sa talent. And mahilig ako mag-explore ng mga bagay-bagay. Like, alam ko, hindi lang din singing yung kaya ko, hindi lang yung acting, hanggang sa napunta sa content creating.
Anong year ka ba nag-start mag-content?
2015 ko yata. Cover ko ang ginagawa ko. Okay naman siya. Pero nung time kasi na yun, pag nag-cover hindi siya monetize.
Just sa panagsa, guys, kay
Kasi cover lang siya.
Grabe na ka.
Copyright. Sobrang lucky ko lang kapag hindi siya na-copyright.
Haba,
Like, gano'n.
At sa kay ko maka
Pero ang kagandahan nun, kapag Dili kinover ko,
Magpudi ba? Di ma-flat diri pirmi ba kay gamay kay lugar.
Invite ako kumanta. So, may mga ibang branded events Attendance.
Maka 8 minutes na ko.
Parang ikaw ang gumawa ng sarili mong mga opportunity and they will come.
Hangak.
And then na-realize ko, parang why not balik ako sa pagkanta? Kasi ito naman.